Huwag na, Nay. Okay na ako.
Sigurado ka?
Oo, Nay. Walang problema yan. Excited na kayo na guys. Eh, mag uh, third year college na ako. Ilang uh, sem na lang. Kagraduate na rin ako.
Doy! Doy, ikaw nagamit aning lipstick ko? Ha?
Oo, Manang.
Maghulam ka na lang gani ng lipstick sa ako, sirain mo pa? Akala ko madami kang pera, ba't di ka magbili ng sarili mong lipstick, bayuta ka?
Pasensya na, hindi ko naman sinasadya na mabali ito eh.
Bayuta ka, bumili ka ng sarili mong lipstick, di ka manira ng lipstick ko.
Ano sinabi mo?
Totoo naman na, bayot ka.
Aba, lokong to ah. Parang lipstick lang, nagkakaganyan ka na? Ano ba problema sa akin, Manang?
Tama na yan, tama na yan. Mag-aaway kayo, lipstick lang yan. Bibilhan na lang kita ng lipstick, Nina, ha?
Mm, ayaw na makana na lang yung paborito na anak, bilhan mo ng lipstick. Bayot! Bayota ka!
Manang! Manang!
Oh.
Manang!
Doy, ako nang kakausap yan.
Unsa man na siya, ma?
Ay, kakausapin ko na lang. Itigil nyo na yan.
Baka akala niya nagpapakasaya lang ako pagbenta ng tubig. Pakapasaya sa pag-aaral. Hindi niya alam na siya, kasama ko siya sa pangarap ko. Sa pangarap nating lahat.
Hmm.
Hmm? Ang pait ng sitaw nito. Dahil pa ang palaya. Ang bitter. Siguro ang lungkot ng childhood nito.
Eh, baka naman kasi yung buto ng ampalaya, yun ang talagang bitter, yun ang talagang mapait.
Hindi, ma. Parang nilagyan niyang paminta ba?
Pam- Wala! Teka, kayong dalawa, bago ang lahat. Nina, Dudoy, nag-usap na ba kayo?
Nagiging malakas ako dahil sa'yo. At natuto akong mangarap dahil ikaw ang nagturo sa akin noon. Kaya tay, magpagaling ho kayo.
Salamat, anak ah.
Sige tay.
Daghang kayong salamat.
Sige tay, magpahinga na po kayo.
Hmm.
Bibili lang ako ng sabon sa kabilang bahay tay, sa tindahan.
Sige, sige. Okay.
Unya, nalipay na ka. Masaya ka na nahirapan si tatay, no?
Manang, wag ngayon, may sakit ang itay, di ba?
Nga, no? Nakonsensya ka kay tinuod, no? Ikaw man gid ang dahilan kung bakit na ganyan si tatay. Kay gabaligya siya gyud si araw gabi para lang makapaskwela sa imo.
Oo na. Oo, sige, ako na. Ako na. Ako na may kasalanan, Manang. Bakit ikaw? Ano bang nagawa mo para hindi siya mahirapan? Ano bang naitulong mo sa amin? Kay inay, kay itay. Hindi ko alam, Manang, kung ano mayroon yabang ka. Ako na lang lahat ang sinisisi mo.
Saan ka galing?
Wala kay pakialam.
Saan ka galing?
Agay!
Saan ka galing?
Agay!
Di mo ba alam na may nag-aantay at nag-aalala sa'yo dito sa bahay?
Ha? Nag-aalala? Asa na, pet? Saan? Yung bangko? Asa pader? Eto T V? Asa? Wala man ko'y pamilya diri na balay!
Napakawalang kwenta mo, anak.
Ah! Without tinuod, wala ko'y kwenta! Ikaw lang may naikwenta dito sa balay na to kasi ikaw yung reyna, di ba? Ikaw yung paborito, ikaw yung magaling, ikaw mabait, tas ako masama, pabigat! Ako tanan doy! Ako tanan doy! Naluoy ba? Ikaw ba? Ako ay mga ate. Palagi lang ako nasa likod mo, suportahan ka. Pero kahit anong try ko na mag magkabait ba, hindi man ako mapuri kay ikaw man ang reyna. Wala man pakialam sila mama at papa sa akin ba na ako maramdaman na pagmahal kay sa'yo lahat.
So, Manang, kasalanan ko pa talaga? Ha? Kasalanan ko pa palang gusto kong tulungan sila nanay? Kasalanan ko bang gusto kong makapagtapos ng kolehiyo? Hindi mo ba magawang maging masaya sa akin?
Nainggit man kasi ako sa'yo, be. Tsaka ayoko sa buhay na to!